Para sa ilang mga Pinoy, milk tea is life. Oo nga naman, kahit isa itong foreign drink, dinaragsa pa rin ang mga nagsusulputang milk tea shop. Bakit nga ba ito pumatok sa panlasa ng mga Pinoy? Yan ang alamin natin dito yan sa Filipino. Hindi natin maikakaila na maraming mga Pilipino ang nahuhumaling ngayon sa milk tea. Ngunit paano nga ba ito nagsimula? Ang bubble tea o tinatawag ding milk tea ay nagsimula sa Taiwan noong 1980s. Ginawa ito ni Liu Han-chi sa Chun Shui Tang Tea House. Ayon sa kanya, kinahiligan noon ang pag-inom ng cold coffee kaya sinubukan niyang gumawa ng iba't ibang inumin at ang naisip niya ay ang cold coffee na naging popular din sa mga tao. Pinaghalo niya ang milk tea sa black tapioca balls na nagustuhan ng marami na kinalaunan nga ay sumikat sa iba't ibang bansa. At ito na nga ang tinatawag natin na milk tea. Filipino. Dito sa lungsod ng Urdaneta City, Pangasinan, may isang sikat na milk tea shop na dinarayo ng mga Pinoy. Ito ang Cupcake Community. Kakaiba ang milk tea shop na ito dahil hindi lang milk tea ang dinarayo, kundi ang iba't ibang drinks maging ang mga pagkain na tunay ngang masarap. Tara, puntahan natin. Kasama natin ang ating partner na si Lyra.
Budget friendly, patok, masarap, at high quality na mga kape at iba pang mga drinks and cupcakes ang matatagpuan mo dito lang sa Cupcake Community. So tara, samahan niyo ako at pasukin natin ito. So dito, meron silang mga available na iba't ibang mga drinks gaya ng nakikita natin sa mga shop sa SM. Pero dito, sobrang kakaiba kasi hindi lang mga coffee ang meron sila.
Mayroon din sila ditong frap, cream puff, strawberry dip, bento cakes, macaroons, cookies, and maging ang pet-friendly na customized cakes. Paano nga ba nagsimula ang business na ito?
Itong shop na to, nag-start lang siya 2022. Naisipan ko kasing magpagawa ng coffee shop kasi yung mga cakes na nagpapagawa, gusto nila ng pick-up. So yung mga pick-up, para hindi nga naman sila magdagdag ng mga delivery fee, ang ginagawa nila, gusto nilang mag-pick up. Eh, nakakahiya yung pick-up place namin dati, dyan sa tabi. So, naisipan ko gumawa ng coffee shop since may extra naman na kami. At least gusto ko din talaga ng coffee shop, di ba? Lahat naman tayo gusto magpagawa ng coffee shop. Yun. Tapos, doon, biglang Nababagot kasi yung mga nagpi-pick up at gusto din talaga nila i-try yung mga pastries na dine-in. Tapos gusto din nilang mag-try ng milk teahan namin dahil nalaman naman nilang nagmi-milk tea kami during mga bazaars, Christmas bazaars, mga ganun festival na bazaar. Yon. So ginawa namin to.
Dinarayo ito ng mga Pinoy sapagkat ang mga ingredients nila rito ay hindi lamang basta-basta. Ang iba pa ay galing sa Sagada, Manila, Baguio at maging sa La Trinidad, Benguet. At hindi lang iyan, hindi rin nila tinitipid ang kanilang mga ingredients.
Akin kasi hindi ko siya tinitipid. Much better kasi na hindi na-stock yung mga syrups nyo. Much better na nauubos siya within a nick of time at palitan mo ng bago. Kaysa naman i-stock mo siya for display, kasi titipirin mo yung mga nagbabayad naman ng husto.
Ano yung binabalik-balikan mo dito sa Cupcake Community?
Yung binabalik-balikan ko dito is yung kape americano and then yung caramel macchiato. Yan.
So, kumusta naman yung experience mo every time na pumupunta ka dito?
Actually, ang ganda ng experience every time na pumunta dito kasi ang ano ng lugar, ang kalm niya, aesthetic, gano'n. Di ba yung mga pinupuntahan ngayon ng bawat mga kabataan, gano'n. Yung tahimik, aesthetic, and chill lang, gano'n. And then, sa approach naman ng mga dito, yung mga nagtitinda, ganyan. Very approachable naman sila, gano'n, maayos.
Yung binabalik-balikan dito is talaga yung brownies tsaka yung, syempre yung avocado milk tea tsaka yung fruit tea nila na blueberry.
Noong siya'y nagsisimula pa lamang sa business na ito ay kumikita siya ng mahigit 5,000 kada buwan. Ngunit ang dating monthly na kinikita niya ay kinikita niya na lamang ngayon in just a week.
Ngayon, time na para tayo naman ang tumikim ng kanilang drinks and food.
Tara partner, tikman na natin.
Tara!
Ang sarap, partner! Sa nakalipas na taon, nag-evolve na rin ang mga flavor ng mga milk tea. Mula sa simpleng asukal, gatas, at tsaa lamang, ay nadagdagan na rin ng mga iba't ibang stickers o aso. Dahilan para lalo pang pumatok sa panlasa ng mga Pinoy. Ngunit paalala ng mga eksperto, huwag sobrahan ang pag-inom ng milk tea dahil masama sa katawan ang labis na asukal dahil pwede itong mauwi sa diabetes. Kaya para sa mga mahilig sa milk tea, sip sip, hooray!